Ayan guys, sundan natin yung sasakyan na yan papuntang Pambot na doon sa pupuntahan nating bahay Tinan natin kung tapos na yung bahay o hindi pa guys Nasa harapan ko yung asawa ko guys ito po yung sa Pomona, California. Ano na Pomona? It's a Portuna, California. Yep. Papunta yata tayo sa ano? dito guys murang mura maganda dito guys um dito sa amin malapit na ang ano mga bilihan na store from our house is 5 minutes lang tapos left and right naman yung facility kung saan magkahanap ka ng trabaho nandyan lang sa tabi tabi so hindi tayo mahirapan ng paghanap ng trabaho dito guys accessible lahat home sweet home na natin kung tapos na kasi sabi ng um, may ari ng bahay yung pinapagawa matapos na daw by next week yung bahay tapos uh, move in na kami by September 1st tayong bahay. Yan naman mga Safeway, Dollar Store, Rite Aid, mga malilit na mga van store. Andito na. Yan sa harapan niya. sa wak. Da-drive siya. Yan po yung Safeway. kanda dito kasi minutes lang ay nandito na ako sa sa store tas yung ano yung hospital malapit na rin dito guys sana pala rin tayong makapasok dyan sa hospital apply po tayo as seen, eh. We'll see. Ayan. po. Sige, yes po yung dami oh. Mga panjan, mga retirement homes. Ayan. ito na po tayo sa bahay. safe dito guys kasi gated siya na bagong bahay na pinatayo di pa ito fully developed guys mga ilan pa lang yung mga natapos ng mga bahay mga bahay bahay actually mga 50 50 yatang bahay dito sa area na to hindi uh, pa siya fully developed yan yung mga Tasha guys so Ito na yung bahay guys so almost finished na siya. Ayan. So that that cabinet up there is got like some old fucking boots ass, I don't know what was on. Might be for Micah, but it's old. I could go up there and put that shit right on top of the and go there and you know, I'll put like a <laughs> just to bond something that's you know you're there. <laughs> <laughs> you you know, don't want to go over like a cabinet it's so smooth. <laughs> <soon. laughs> yeah, <laughs> you could know, I mean, you could maybe put like a bedroom. yung bedroom guys second bedroom to, guys ayan ito po yung overlooking pa yan. ang lawak ng ano guys yung place nito mga ilan pang ilalagay nilang mga bahay pa dito guys ayan mga 50 50 pa yata ilalagay nilang bahay dito guys tapos, so, ito yung kwarto. Ito yung... Yan. May siya, ano, Laki siya. Ganda. Tapos, yung next naman is master bedroom. Hindi pa siya, ano, totally tapos, guys. Pero, almost na siya matapos. Ayan pa, Ayan, meron na palang ilaw. Ayan. Tapos ito namang isa. Ayan Ay, dito pala yun. Tapos ito yung kwang. Ipatapos. Ginagawa pa. Mga matatapos na ito by next week. Pati yung lababo. Ito yung master bedroom naman. Master bedroom. Ayan. Ganda no guys. Ayan no. Ayan. Ito yung ano. Bathroom. Master bathroom. Ayan. Ayan. bago yung ano so, uh, yung carpet so well, right you know I mean? mag-uusap yung it's dalawa guys yung may aring pa tapos okay. okay. okay, ito naman yung garage di pa tapos we'll be ah. di pa tapos na yung yeah. ano yung tapos It's really the most endless thing that you can do, um, yeah. Jeremy, really. Oh, I don't to be in that data. Nice. Yan po yung mga neighbors namin. Mga neighbors namin, mga retired, mga retired na, ganyan. Hopefully, baka ako magiging sine nila dito Sunday. Pag may mga, may hinang mga presidente. Pwede ko na silang puntan Ayan. Ayan na dito. Nababait yung mga mga uh, nanditong mga nakatira guys. Mga matatanda. Ayan. Kami lang yung mga bata dito na nakatira. Retirement home ng mga matatanda to kasi. Ayan. So, thank you guys. Ah oh, sandali baka punta muna tayo sa, ano, sa swimming pool tingnan natin yung swimming pool naman